Yan, good morning guys. Feeding time tayo ngayon. Ayan. So kung makikita niyo yung mga alaga nating mga gagamba. Ayan. So kakukuha lang natin guys dyan sa ating pamugan na yan. Ayan. Ayan, dyan natin sila kinuha sa pamugan. So gumawa tayo niyan. So binutas-butasan natin yan para makalusot yung hangin sa gabi, para pumasok yung lamig. Ayan. So ngayon guys, meron din naman tayong hipon dyan. So hindi na natin pinakita kung paano natin guguntingin. Pero yun guys, maliliit lang to. Yung pag ano natin, gupit-gupit, ayan. So dapat maliit lang talaga. Ito. Medyo malabo guys ah. Yun guys ah. Yan. Ito. Maliit lang yan guys. Kala nyo malaki? Oh, titingnan natin ah. Sobrang liit lang yan. Oh. Kita yung needle oh. Yan. Maliit lang yan. So kapag gutom yung gagamba guys, madali lang yan. So kakainin kaagad nila kapag gutom sila. Ayan. So, subok natin dito sa isa. Ayan. Ito guys ah. Ayan. Ayan. Kinagat na. Ayan. Naiwan na yun doon. So hindi makita eh. Yung malabo eh. Ayan ah. Ayan. Mga team size lang yan guys ha. Pero mamaya makikita nyo yung ano, maglalabas tayo ng oversize na gagamba. Ayan. Ito guys, oversize to. Ito. Ayan, oversize yan. Ito. Ayan, laki niya no. Madilim kasi dito guys sa ano ko. Ayan. So ang gagawin natin guys, magpapakain tayo ngayon, magpipiding tayo. So pagkatapos guys ng ating pagpapakain sa gagamba, so gagawin natin dyan, Ito guys, oh, kita niyo yan. So maliit lang yan. Ayan. Yan yung ipapakain natin, ha. So sawa natin konti sa tubig. Ayan. Para mamasa-masa. Para pag dinikit mo sa ano ng gagamba, so kagatin kaagad nila. Ayan o. Ayan o. Yun. Kinagat na kaagad o. Ayan. Yun, naiwan na. Oh. Yun o, kagat na. At kapag gutom yung gagamba, talagang kakagat at kakagat yan. <clears throat> Ito guys, ah. Ayan. Yun, naiwan na. So pagkatapos guys ng pagpakain natin dyan, so papainumin natin. Yung gagawin naman natin, kita nyo tong likod ng karayom, yung may butas, yun yung ating isusundot naman sa tubig. Ayan, ganito. Ayan. So pwede rin guys, habang nakain sila, gawin natin yung pagkain nila, lalagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan. Yung madilim kasi. Ayan, sasawsaw lang natin sa tubig. Ayan. Meron yan guys, tubig oh. Ayan oh. Ayan. Tapos, ayan oh. Ayan. So para matunaw kaagad yung kinakain nila. Pag sila ay binigyan natin ng pagkain para mas mabilis. Ayan. So ayan, salamat pala sa mga nanood na sa atin, ha. At huwag kalimutan mag-subscribe ng ating channel. Ayan, George Manato po. At pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng mga gagawin nating video. Ayan. At huwag kalimutang mag-share, mag-like, at mag-comment. Ayan. So, Mag-comment kayo guys para malaman natin kung saan nakaabot yung ating video. Ayan. Saan man kayong lugar. At para malaman natin. Ayan. Saan mang sulok ng mundo. Ayan. <laughs> Kahit papano alam natin kung sino yung nakakapanood sa atin. Ayan. So shoutout sa lahat ng mga ano natin dyan, yung mga dati nating mga viewers. Ayan, sa lahat ng mga ka-farmers natin at sa mga bago nating viewers ngayon. At sana sa lahat ng ating mga gagawin video ngayon. Ayan. So hayaan nyo, gawin natin yung ating magagawa. <laughs> Ayan. So ganito lang talaga. Ako guys, hindi pa ako nag-i-edit ha. So hayaan nyo. Ang sa akin ay ganito lang talaga at wala akong ibang ano gagawin. So para ang tendency natin na maipakita lang natin yung kung ano yung ating ginagawa. So basta iba-iba yung gagawin natin dito. Ayan. So ayan, maglalabas tayo ha ng ating isang ano sinabi natin.
Ubos yung oras eh.
Kung wala ako ng stick, naiwan ko yung stick. Ayan na. OS to guys eh. Ayan, dudukutin natin. Napakalaki to guys. <laughs> Ayan guys oh, laki oh. Laki niyan guys oh. Ang ito guys kasi parang sobrang bagal na. Siguro sa katandaan. Ayan. Ayan guys oh.
Eh, pabakal. Ano, te?
Ayan oh.
Ano bugas? 1 kilo.
So dalawang beses na natin napalaban to guys.
Okay.
Isang talo. Ayan. So natalo kasi siya guys, medyo napailalim siya. Ayan. Pero dapat panalo siya. So bumaliktad lang. So pinutol kasi yung sapot. Ang nangyari ay nasa ilalim siya. Ayan. Pero yun nga, talo siya. Pero sa laban panalo siya guys. So baliktad nga lang. At yung pangalawa naman, ganun pa rin. <clears throat> Hindi pala ganun. Ibig sabihin, panalo pa rin siya. Yun na nga yun. <laughs> Ganun pa rin. Panalo talaga siya. Ayan. So talagang ang laban niya ay ano, talagang nangihina lang siya. Madali siya manghina. So sa sobrang katandaan siguro. Ayan oh. Ayan, shout out sa nakalaban nito. Ayan. So dalawang beses namin inulit. <laughs> Nag-rematch kami. So talagang muntik na naman siya ma-off. <laughs> Ayan. So ayun guys, maraming salamat at kahit papaano nakagawa ulit tayo ng video. Ayan. So nagpakain tayo ng gagamba. Ayan. At ipakita natin OS na to. Ayan. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.